Katuwang na rin ng pamahalaan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa kampanya kontra insurgency sa bansa. Kaugnay niyan, tiniyak naman ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año ang tuloy-tuloy na hakbang ng pamahalaan na tulungan ang mga lugar na naideklara ng clear mula sa insurgency. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Kasama ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P at nasa labing isang ahensya ng gobyerno sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Ang C B C P na mula sa religious sector ang isa sa dalawang pribadong sektor na kasama rito.
So with them on our side, it would be a lot easier uh, for us to disseminate, to cascade the information, the good news of the government, no, to those living in far-flung areas. And considering the trust, confidence, and respect that the, gen- the general populace have for those uh, in the religious sector.
Bukod pa rito, ang isa pa ay magmumula naman sa business sector. Sa isinagawang ikalawang Executive Committee meeting na personal na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama rin ang D I C T, DOLE, D O T R, D O T, D O E, D T I, D S U D, D F A, D E N R, D O H at D M W. Kaugnay ng karagdagang mga ahensya, ipinaliwanag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na tuloy-tuloy ang pagbibigay ng serbisyo ng pamahalaan kahit na idineklarang clear na ang isang lugar mula sa insurgency.
No, kahit na wala ng mga armed group dyan, gusto natin tuloy-tuloy because we want to spark economic development in those area, areas and provide livelihood programs to the citizen of, of these uh, barangays who had been neglected for many, many years. We are not just uplifting the lives of these people in the countryside, but rather building a permanent peace and uh, sustainable development in these areas.
Ayon pa sa kalihim, ang pagkakaroon ng Cabinet Officer for Regional Development and Security o C O R D S na siyang magsisilbing kinatawan ng Pangulo sa mga rehiyon ay para sa convergence o pagsasama-sama ng mga tulong at matiyak na ito ay makakarating sa mga lugar na nangangailangan. Binigyang diin niya na dahil dito maiiwasan na magkaroon ng recovery program ang makakaliwang grupo. Anya, sa ilalim ng kasalukuyang programa, mas marami ang sumusuko o nagbabalik loob sa gobyerno.
So what we can see uh, in the term of President uh, Ferdinand R. Marcos Junior, finally matutuldukan, matatapos natin itong uh, local armed communist conflict. And from there, uh, puro developments ang ating uh, itataguyod at uh, Isisiguro din natin yung delivery ng services.
Oras na kumonti ang bilang ng mga kasama dito ay hindi na ito makakapanggulo muli. At mula dito, mas maitutuon na ng A F P ang pansin sa external threats dahil sa iba't ibang geopolitical issues. Ayon kay N T F L C A C Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Junior, noong twenty nineteen nasa eighty-nine guerrilla fronts ang nasa iba't ibang bahagi ng bansa, kung saan ang isang guerrilla front ay binubuo ng nasa fifty hanggang one hundred na mga barangay.
Prior to E O seventy, on the average, two, one, and sometimes in a year, wala pang guerrilla fronts na di-dismantle. No? But for the past four years, we were, we were able to dismantle through our whole of government approach, whole of nation participation, we were able to dismantle a total of sixty-nine guerrilla fronts.
Sa natitirang dalawampu, isa na lang dito ang active na nasa Northern Samar habang ang iba ay may hina na. Kasama rin sa napag-usapan ang pagkakaroon ng pagbabago sa halfway houses ng mga dating rebelde na ginagamit para sa reintegration ng mga ito sa lipunan na tatawagin ng Unity, Peace and Development Center. Dito na rin aasikasuhin ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P at implementasyon ng Task Force Balik Loob Program. Sakali namang mapasan na ang proclamation para sa amnesty, magsisilbi din ito bilang processing centers. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.